May tarifa kasi kami, sir.
Oh, 1 kilometer to 500 meters lang naman ang Robinson eh. Oh.
Oh, sir, pwede naman po sir na paki-Google Map niyo sa ano, kung ilan ang lalabas. Pwede po kayo mag-map. Kasi pwede naman po kayo magreklamo sa City Hall.
Oo, pwede kayo magreklamo.
Try mo, sir, kung ilan lalabas sa ano, sa Robinson. Kung ilang kilometer po yung lalabas sa... Hindi naman po kasi kami nagkwenta nito yung City Hall eh. Kaya pagka may reklamo po yung mga pasahero, pwede naman po kayo magreklamo sa City Hall.
May tarifa kasi kami, sir.
Oh, 1 kilometer to 500 meters lang naman ang Robinson eh. Oh.
Oh, sir, pwede naman po sir na paki-Google Map niyo sa ano, kung ilan ang lalabas. Pwede po kayo mag-map. Kasi pwede naman po kayo magreklamo sa City Hall.
Oo, pwede po magreklamo.
Try mo, sir, kung ilan lalabas sa ano, sa Robinson. Kung ilang kilometer po yung lalabas sa. Hindi naman po kasi kami nagkwenta nito yung City Hall eh. Kaya pagka may reklamo po yung mga pasahero, pwede naman po kayo magreklamo sa City Hall. Kasi papatawag naman po yung toda namin kung may mali naman po.
Okay na siguro.
I-google ni sir.
Pinakita na.
I-google ni sir kung ilang kilometer.
Sobra pa 30. I-google niya, sobra 30. I-google niya, sobra 30. 31 yata.
Wala siyang ano eh, tarifa eh.
Kaya nga.
Ba't may tarifa siya?
Try natin.
Sa akin, ay may taripa, hindi na ako magtalo. Marami rin di mag ano eh.